Hello guys, yan, papunta kami doon sa Luti, maghahatid kami ng ano, ika-second day namin ngayon, maghahatid kami ng Ano, merienda at saka balde na malaki kasi kailangan ng ano, ng panday.
Merienda! <laughs>
Kailangan ng panday ang balde. Ayun na. Dinala ni Sabina.
Hello! Mother Bebo!
Yan si Aaron. <laughs> Ayan na, today is ano, Martes ba tayo ngayon o Martes?
Marites!
<laughs> Marites. Pangalawang araw namin. Wara. Ibit-bit na ni Aaron. Paspas na nak. Paspas. O, na motor ha.
Merong forward.
So mo ni ang dalan paadto dito sa ano, sa Luti. So katong balde gilukdo sa akong anak mo to ang iyahang gamiton sa mga driver. Itong balde nga gilukdo sa akong anak mo to ang gamiton sa mga panday. Nya nagdala ko og ano, juice, duha ra ni kabuok. Nagpalit ko og tinapay pero kuan kanang kulang ang tinapay, isa lang kabalot kay wala available, kaya ang panday ra akong papaliton og tinapay. Para tuwara na ang tatlo ka bata oh, tuwa na sa taas. Si Aaron, Sabina ug iyang classmate. Pasulod na ta diri sa area. O, tanawa guys oh. Dati to nag-video-video mi diri ni Sis Minda. Wala pa itong ano, itong ano dito, kural. Wala pa ning kurala ni. Pero karon naa na hasta diri. So mga pila na lang siguro ka bulan guys, naa na yun na po'y matukod diri nga balay. No? Kusog kay siya nag-improve o ang mga tag-iya diri nag ano din. Abi na ko na lock na ano na ko nakulong na ko kayo. Sarado naman. Diri ta mag-agi sa pikas. Diri ta mag-agi. Ang dalan jud ani guys, dili diri. Tuwa dito sa likod pikas ang dalan. Tuara na. Para na si Aaron o ang classmate ni Sabina. Ito na sila. <laughs> I-plaster na. Aris ari hatod Aaron.